Pagpasok nga namin dito sa resto, iba yung init ngayong araw na to, kaya ang aga-aga pa nga lang nga ang pawis ko na. Lumapit nga si Talia sa akin kasi binigyan niya ako nung kinakain niya.
Mamila daw, sabi ni Talia.
Pagkatapos nga namin ni Geraldine magluto ng mga kanin para sa biryani at pati na rin Java rice. Nagluto naman si Carlos ng pananghalian nga namin. Meron nga pumunta nga sa amin para nga mag-dine in. Taga Calamba, Laguna nga daw siya at naligaw pa nga daw siya nung nahanap nga niya tong lugar nga namin. Sinubukan nga niya yung chicken biryani nga namin, pati na rin nga yung chicken burger. Nag-message nga sa amin na masarap nga daw yung biryani pati na rin yung burger. So yun, gusto ko lang din magpasalamat kasi nakarating nga siya dito para nga matikman nga yung pagkain nga namin. Hindi na nga kami nagsabay-sabay kumain nga nila Geraldine kasi alas dos na rin nga ako kumain. Habang kumakain nga ako, busy din ako sa pagsagot sa mga message sa Facebook page nga namin. May mga nagpapadeliver din kasi pati na rin nga pick up. Pagkatapos ko nga kumain, tinulungan ko na nga si Geraldine dito sa kusina para nga mas mabilis na kami. Natatawa nga kami ni Geraldine kasi napansin din namin kung kahapon nga puro andun lang kami naka-standby nga sa ihawan. Ngayon nga dito naman kami sa kusina kasi puro burger at puro biryani nga ang binibili nga ng customer. Pagkatapos nga namin ma-prepare, i-deliver na rin nga siya ni Carlos. Marami pa din nga kaming customer na curious kung ano ba yung lasa nga ng biryani. Tulad nga nung isang gabi, bumili nga siya ng chicken biryani, isang take out nga tsaka isang dine-in. Nung natikman nga niya, sabi nga niya parang chicken curry nga lang nga daw yung lasa. At mas matapang lang ng kaunti nga doon. Then tinanong nga niya ako kung ano nga yung lasa ng beef. Sabi ko nga sa kanya, mas malasa nga yung beef at mas maanghang, pero hindi pa rin nawawala yung curry flavor. Pero karamihan talaga sa mga customer nga namin kapag ka natikman nga nila yung beef biryani nga namin, talagang inuulit-ulit nga nila. Nung nakaraang araw nga, yung isa nga naming customer na taga Cabuyao, Laguna na nagpa-deliver nga via Lalamove. Bumili nga ulit siya ng dalawang beef biryani, nagdagdag din nga siya ng chicken inasal namin. Pero this time nga pinapick up nga niya, kaya gusto ko rin talaga magpasalamat kasi nga bumalik ulit kayo para nga bumili ulit. So yun, shout out ulit sa'yo Ma'am Mayan Bugate, maraming maraming salamat. Nagustuhan din nga niya yung chicken inasal nga namin. So yun nga, si Carlos nga may deliver papunta nga ng Sucat at umuulan, kaya ganyan ang ginawa niya kay Talia. Para nga hindi mabasa. Ayaw na rin sanang ipasama nga ni Geraldine. Yun nga lang kasi iniiyakan nga niya si Papa niya, kaya talagang napilitan din si Carlos na isama din siya. Si Tantan nga, isa din nga yun kapag ka nandito nga yun, sigurado nga habol din nga yun kay Papa niya. Ilang araw na din nga siyang hindi napunta nga dito kasi naboboard din talaga siya dito dahil hindi rin siya makalabas. Andito lang silang dalawa ni Talia nga sa loob. Andun nga lang din nga siya sa housing kasi kapag ka nandun nga siya, nakikipaglaro pa siya sa mga bata. Mga alas diyes nga, naubos na nga yung mga kanin nga namin. Hindi na rin kami nagsaing kasi alanganin na rin. Kaya kapag ka may bibili pa nga, burger na lang nga yung i-available nga namin. Dumaan nga dito si Jinea sa amin para nga bumili nga ng burger. Nagchat nga muna siya kasi malapit na rin nga mag alas onse. Baka daw nga kasi magsarado na nga kami. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat kayo palagi. God bless and babush!
Sarap, sarap! Sarap, sarap! Thank you so much po!